Ayun guys. Okay lang daw kung gastos niya, kaso gastos ko. So, hindi, hindi, na, hindi kami kakain.
Problema nga, wala nang magastos. Wala nang magastos.
Meron nga, ayan o, ang dami-dami.
Hmm, buti nga kung ako ang gagastos.
Ay, ano naman kung gastos ko?
Hindi naman ako yung gagastos, ikaw yung gagastos.
Ay, ano nga kung ano gagastos, ako gagastos?
Buti nga sana kung ako.
Di ba? Eh, ano naman kung ako gagastos? Ayaw niyang gumagastos ako.
Tama na ngayong gastos, kumain ka na, kumain na ako.
Ay, saan ba tayo pupunta? Ba't nandito?
Doon sa bahay niyo, exit.
Ito.
Doon na lang, magluluto na lang.
Ayaw niyang gumastos.
Spend your time with your family.
May gusto ako yung avocad avocadarya.
Saan yun?
Eh, punta tayong avocadarya. Avocadarya.
Alam ko yun, avocado. Alam ko yun, avocado.
<laughs> Wala kang gusto kainin?
Di sana kung andito yung dalawang ate mo, di dito tayo kakain, pwede. Mag-withdraw ako.
<laughs> Mag-withdraw ka?